Napapanood nyo ngayon yung nangyayari sa Senado. And what happened to the Senate is medyo malala mga kapatid, no? Ngayon lang kayo nakakita ng uh, uh, sandamakmak na flood control na issues, mga projects, tapos sandamakmak din ng ano, sandamakmak din ng uh, kine-question. Everything, kine-question, very questionable talaga. Ito na pinakamatindi. May ilalaglag ito. Ah. May ilalaglag itong si ano, Bernardo Roberto. Yes, tama kayo na inang naririnig sa akin. Meron at merong ilalaglag yan. At sabihin ko na sa inyo yung tutumbukin ng ilalaglag niya. Alam niyo kung sino. <laughs> Siyempre, para excited. Huwag muna kayo, kalma lang, di ba? No. May itutumbok to. Tutumbukin nito yung isang dalawang tao na alam kong maraming, maraming, maraming uh, mga taong iiyak at puputak dito pag nalaman nila mga kababayan. Kaya ako kalmado ako eh. I'm just waiting for the timing para i-execute yung ano. Sabi ko sa inyo, we have the receipt. Ready na kami. Ready na kami at ready na rin kami to fight back dito sa mga issue na to. Yan po ang pinakamatindi doon. Kaya mga kababayan, hindi po biro. Sa totoo lang, hindi po biro. Hindi po biro yung nawawalang pera sa taong bayan. Kaya, kaya po mga kapab-, mga kapatid, mas, mas pinipili po namin, mas pinipili ko po na sabihin sa inyo yun para mas ma-, mas updated po kayo. Para anytime mga kababayan ko, pagsalang, alam nyo na. Hindi hindi kayo ang, uh, uh, hindi hindi kayo ang mahihirapan. Ngayon, nag-recess ang, nag-recess ang, nag, nag, uh, uh, nag-suspend ng hearing, pero narinig ninyo, meron at meron at meron dito, mga kababayan ko. Meron at meron dito na madadawit at madadawit na malaking tao. Mga kapatid, may madadawit po dito. At inaantay na lang natin na kumanta yung tao na yon para nang sa ganun, eh, mas malaman ng taong bayan kung anong tunay na kulay niya, mga kapatid. Di ba? Kaya kung ako po tatanungin ninyo, mga kababayan ko, eh, malaking tao to. Si Big Boy. <laughs> Di ba? Ano po masasabi ninyo sa nangyayari ngayon? No? Agree ba kayo sa ganitong sistema? Agree ba kayo? Ako, agree ako. Really, agree ako. Kasi inaantay ko to na ano eh. Kung nagsalita si Alcantara, nagsalita si Bryce, nagsalita na ang mga ano, kumbaga mula sa contractor, middleman ng mga Nangungontrata at yung, ah, kumbaga sa kapitan. Yung team leader kasi si Alcantara eh. Yung kapitan, mga kababayan ko, si ano, si ang kapitan nito si ano, ah, nagtitimon nito si ano pangalan nito? Ah, what is the name? Ang kapitan nito, may ang kap-, ah, may kapitan to mga kababayan, yung, ah, ano, ah, itong si Roberto. Tapos yung, ah, financer, yung pumupo sa pondo, makikita rin natin dito, mga kababayan. Eh, napakarami po matutuklasan. Hindi lang po isa, napakaraming matutuklasan po dito. At, ah, magugulat at magugulat ho kayo, mga kababayan, dahil, ah, unti-unti hong lulutang at lulutang ito. So pag lumutang ho ito, mamaya ho, may malalaman, malalaman pa ho kayo. Pag nagsalita na ho yung, ah, ah, Roberto, ah, Bernardo, ah, Roberto Bernardo. Ito hong, kasi si Roberto Bernardo ang nagkukumpas sa mga to kung kanino ibibigay, mga kababayan, kung kanino dadalhin, kanino ibibigay ang percentage. So malalaman din natin lahat doon. Marami itong sasabihin kung makikipagtulungan na to sa ating gobyerno. Marami ho itong, ah, magandang sasabihin, gawat nga ho ng, ah, siya ho ay, ah, isa sa mga pinaka-contact ng mga taong, ah, kumukubra ng pera, mga kababayan ko. At maganda rin ho, mga kababayan ko, na siya rin ho ang magsalita para nang sa ganon, mga kapatid, eh, malaman na ng taong bayan yung inaantay-antay natin. Hmm? We just, hinihintay natin yung pagkakataon na to. Hinihintay natin yung moment na ito. And I know na marami sa inyo ang excited talaga na malaman na ang katotohanan, mga kababayan. Main-, ma-, maintindihan na ng mga kababayan natin. Hindi ka ako, ah, I'm sorry for that, ah. Mm, hindi man ako, hindi man ako mag-livestream ng ano, ng, ah, ng, ng Senate, ano. Mahirap eh. Mahirap, mga kababayan ko. It's very hard na sabayan itong ganitong streaming nila. Gawa nga ng, ah, gawa nga mga kababayan ko na pwede tayo ma, pwede tayo, pwede tayo ma-demonetize kasi iba yung level ng channel natin sa level nila. Mga kababayan ko, yung channel natin, mga kababayan ko, napakaayos ng ano niya, napakaayos ng ating ano, napakaayos ng ating, ah, algorithm. Kumbaga ayos ng ating format. So hindi ako, hindi na ako nakakakuha ng mga ganong ano eh. Pero hopefully sana no, mamaya, mamayang gabi makapag-live tayo at, ah, malitis natin yung dapat litisin. No?
Yan po ang pinakaano doon mga kababayan ko. So kung aabangan po natin tuwing alas otso ng gabi, live po tayo niyan mga kababayan. Hmm. Eto pa mga kababayan, no. Siguro kahit nasan, kahit nasan siguro ako nun, makakapag-live ako. Ayan. Anyway, mga kapatid, habang nagre-recess ang, uh, nagre-, nag-suspend ng ano, ang Senado ngayon, nagsa-suspend, malalaman at malalaman natin mamaya. Marami pang malalaman ng taong bayan. And isipin ninyo, mga kababayan ko, sa bawat sinasabi nila, bawat binibigkas nila, bawat sinasabi ng kanilang mga binibit-nilitala nila, merong binabagsakan at binabagsakan ng pera to. At hindi lang binabagsakan ng pera, pagkabagsak ng pera, meron pang binabagsakan ng pera bago mapunta sa pinaka-final na kumukuha at kumikickback ng yaman ng bayan. Kaya bato-bato sa langit sa mga kaibigan ko na taga-suporta nun, na pumaproteksyon dun, di namin kayo sasantuhin. Kaya kung ako sa inyo, warning ko na to. Warning ko na to. Di namin kayo sasantuhin. Trust me. Subukan niyo ipagtanggol yan. Magbabanatan tayo dito. Dahil hindi naman po, dahil hindi na po, ano, hindi, hindi po, hindi po usapin ang pagiging magkaibigan natin dito. Ang usapin dito, yung karapatan ng bawat isang Pilipino. Hindi lang gusto ko sabihin, mga kababayan. Malapit na tayo. Konti na lang. Makukuha at makukuha na natin ang dapat natin makuhang sagot sa mga humayop ng pera ng taong bayan. Isipin nyo, Bulacan pa lamang, bilyong-bilyong piso. What if kung buong Pilipinas na ang maungkat? Bilyong, bilyong o trilyong, trilyong piso na ang nawawala sa bansa natin. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy, mga kababayan ko. This is a short live streaming. Nagpaalala lang po ako. Manatili po tayo naka, na nanonood sa ating uh, mga uh, pinagkakatiwalaan news channel para mas maintindihan natin yung nangyayaring, uh, yung nangyayaring hearing ngayon sa Senado. Maraming salamat po. Magbabalik po ako mamaya.